Good day everyone! Ako si Angel, ang inyong lingkod Duray T V. So sa video ko ngayon ay ibabahagi ko na naman ang aking tugon mula sa katanungan ng isa nating taga-subaybay. Kaya shoutout po sa iyo, sana ang interpretasyon na ito ang sagot sa iyong katanungan. At para na din sa inyo dyan na may katulad sa panaginip na ito, paalala ko lamang lagi na ito ay isang general interpretation. Kaya hinihiling ko sa inyo na magiging open and receptive at gamitin ang inyong sariling intuition at mag-connect directly sa mga impormasyon na maaaring ibabahagi ko. At para labis niyong maintindihan ang ibig sabihin ng inyong panaginip, ay panoorin niyo ang video na ito hanggang sa matapos. At kung ito ay nag-resonate bawat isa sa inyo, please leave us a message. At huwag na din kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At para sa inyo dyan na hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page, i-follow nyo na po Duray T V at i-share nyo na din. Maraming salamat. Bago ang lahat, um, ipaalala ko lamang po sa iyo, sender, ang interpretasyon na ito ay hindi nag-a-apply sa iyong sarili, bagkus ito ay sa isang tao na sinabi mo, nakakilala mo na nagkaroon ng ganitong panaginip. Since ang utak ay nag-represents ng one's thought, ang walang ulo ay nangangahulugan din ng walang utak. So ang pagkakaroon mo ng panaginip tungkol sa isang tao or ikaw mismo, sender, na, nag, na panaginipan ka ng iyong kaibigan na walang ulo, dagdag pa riyan ay ramdam mo ang iyong ability deficiency at ang pangangailangan na i-work hard ito para ma-improve mo ang iyong ability sa iyong buhay. At dagdag pa riyan ay um, ang panaginip ay maaari ding nag-indicate ng iyong ability deficiency at sa pangangailangan na pag-aralan mong mabuti ang iyong kakayahan sa iyong buhay. Dagdag pa riyan, ang panaginip ay maaari ding nag-indicate na dama mo ang iyong ability deficiency at ang pangangailangan na um, pag-aral nitong mabuti uh, para ma-improve mo ang iyong kakayahan in your daily life. Maaaring tulak kabigin ka ng iba at dapat kang magiging um, beware, dapat magiging uh, maingat ka sa iyong sitwasyon. At kung ikaw ay kasalukuyang um, nagsisimula pa lang sa iyong business at nagkakaroon ka ng ganitong klase ng panaginip, at kung ikaw ay kasalukuyang nagsisimula pa lang sa iyong negosyo at nagkakaroon ka ng ganitong klase ng panaginip, ang panaginip ay maaaring nag-suggest ng slightly rise ng luck for wealth.
Ang iyong income is closely related sa performance ng iyong team at karamihan sa iyong income ay ibinabahagi mo or or ini-spend mo sa iyong family and friends. Also, ikaw ay prone sa um, maling guide of one-sided information in investment. Ang iyong sariling analysis ay talagang importante. At kung ikaw ay nakikita ng iyong kaibigan na binibisita mo siya na wala kang ulo, um, ang panaginip ay nag-implies doon sa iyong kaibigan na um, hindi niya mahanap ang direksyon sa kanyang buhay. Kaya sinusundan na lang niya ang kanyang instinct at uh, marami siyang mga mapapalampas na mga magagandang bagay. Sana nagustuhan niyo ang dream interpretation na ibinahagi ko sa inyo ngayon at makibahagi na din sa inyong mga opinion at katanungan sa pamamagitan ng pagkomento sa baba. At kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para maging updated kayo lagi. At sa mga hindi pa nakapag-follow sa aking Facebook page ay i-follow nyo na po Duray T V at i-share nyo na din. Maraming salamat, hanggang sa muli, paalam.